D I Y Motoblog. Good day mga kamotoblog. Today is Thursday, October nine, no? So babiyahe tayo kay Lalamove ngayon. Ah, bali ano na, late na tayo lumabas ngayon, no? Siguro nakapick up tayo ng may nakuha na tayong first booking. Ano na, mag-alas dose na tayo nakakuha ng first booking natin mga kamotoblog. So yung first booking natin, yung suki natin, no? Papuntang San Jose del Monte, galing Cabiao, Nueva Ecija. So shipping fee nito three hundred ninety-nine, pero sa drop off location babayaran tayo doon ng five hundred pesos mga kamotoblog. So ayan, naghahanap tayo ng kasabay nito, no? Pang second booking natin mga kamotoblog. Sana may makuha tayo. So update ko kayo mga kamotoblog, no, kung may makuha tayong pangalawang booking. Pang double booking natin dito papuntang San Jose del Monte, Bulacan. So update ko kayo mga kamotoblog. So ayun mga kamotoblog, no, bali naka-apat na booking lang tayo sa araw na ito, no. So bali yung Cabiao San Jose. Then yung second booking natin, Baliwag, Norzagaray, one eighty-three yung shipping fee, ginawa ni Kuya ng two hundred. Then may nakuha tayo sa pabalik na, no. Bali Norzagaray to Tarlac City, yung pan third booking natin, five hundred seventy-five. Then, then meron tayong pang fourth booking, yung ano nga, uh, San Jose del Monte papuntang Angat. Priority siya one hundred, one hundred seventy-eight, pero binayad sa atin ay one eighty. So ayun, uh, yun na yung magiging gross natin mga kamotoblog. So, so bali yung naging gross natin ay one thousand four hundred fifty-five mga kamotoblog sa apat na booking natin, no? So ayun mga kamotoblog, hanggang dito lang yung ating video. So nandito pa tayo sa Tarlac City. So napakadalang po ng booking dito. So pauwi na tayo. Ang daan natin ay dito na sa maglalabas tayo. Then Zaragoza, San Antonio, Cabiao, Nueva Ecija.
A few days later.
So yan, good day mga kamotoblog na lumabas tayo ngayong araw na to ng Biyernes, no? October ten. Uh, para bumiyahe kay Lalamove. So nakakuha tayo ng first booking sa Gapan na mga kamotoblog kasi nag-canvas tayo ng ano para sa four wheels, no. Nag-add kasi tayo ng category sa L T O, no, para sa ating lisensya. So ayun nga mga kamotoblog, doon na tayo nakakuha na ng, ng first booking natin, no. Bali ano siya, Gapan to Caloocan North. So bali four hundred sixteen yung pamasahe. Dalawang box lang daw ng sigarilyo, pero grabe laki ng box ng sigarilyo. Ano siya, laman niya frozen. Tapos ang bigat pa. Ngayon nagpapadagdag tayo dun sa pagbabagsakan natin ito mga kamotoblog kasi napakabigat talaga eh. Tapos ang laki pa ng box. So ginawa na niya, ginawa na nilang five hundred yung shipping fee ng mga kamotoblog sa drop off. So pwede na yun kahit kaysa sa walang dagdag ng mga kamotoblog. So yun, di, di rin natin siya mahanapan ng kasabay kasi napakalaki ng box. Di talaga kaya. Kahit i-center, i-center stand na, ah, side stand natin, di pwede, pwede mabubuwal yung motor. Ay, ay mga kamotoblog, laki. Ayun, update ko na lang kayo sa ano, second booking natin pabalik kung may makukuha tayo, no.
A few moments later.
So ayun mga kamotoblog, no, na may nakuha tayong ano, uh, booking sa San Jose del Monte, Bulacan, papuntang Mabalacat, Pampanga. So yung shipping fee niya four hundred eighty-six. So na-drop off na natin siya mga kamotoblog, no. Bali dalawang ano kasi yun, nagdagdag siya ng ad stop siya, no, ng Magalang, Pampanga. So nagbaba muna tayo sa Magalang, din Mabalacat. So bali ginawa ni ate yung pamasahe, ginawa niya seven hundred. Then yung pangatlong booking natin, yung Santa Maria to San Fernando, Pampanga, shipping fee no, three hundred twenty. So ayun, papadagdag tayo pero ayaw nila, nagalit si ate, no. Hindi daw nila kasalanan na maghintay tayo ng matagal sa pick-up location. So ayun, uh, hindi tayo dinagdagan ni ate roon. So three hundred twenty lang yung binayad sa atin. Pero doon sa second booking, ayun, uh, halos three hundred yung dinagdag, ay two hundred yung dinagdag sa atin mga kamotoblog. So bali yung gross natin ngayon mga kamotoblog nasa ano na, one thousand five hundred twenty. Yan, one thousand five hundred twenty. Ileles ko yung top up saka yung gasolina. So nagneto tayo ng one thousand one hundred twenty-six mga kamotoblog. So yun yung net income natin ngayong araw na ito ng mga kamotoblog. So yun, ah, dito ko na tatapusin yung video natin mga kamotoblog. Inabot na tayo na alas diyes dito sa ano, sa Magalang, Pampanga. Pauwi na tayo mga kamotoblog. So hanggang dito mga kamotoblog, no, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang ating notification bell para update kayo sa mga susunod kong i-upload na video mga kamotoblog. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye.